Te, pwede magtanong, te. Meron ba kayong ano, tindang ano, yung gamot sa mahina yung pandinig? Magkano?
Wala po.
Magkano ba?
Wala po.
Ah, wala. Sorry po. Sige po. Ate, meron kayong tindang ano, yung gamot sa mahina pandinig? Magkano po? Wala. Po. Te, magkano yung itlog mo, te? Bulan nga po. Masarap ba to, te? Masarap to, te. Sabi mo, ha. Tikman ko lang muna, te, ha. Sarap nga. What? Ano, isa pa lang nakukuha ko. Ay, tatlo na po ba? Basa ko na lang ako lang.
Ay, may suka.
Gulong piso. Masarap naman, te. Salamat po.
Sa Jollibee, bida ang saya. Like a G6. Like a G6.
What's up mga kabady? At shoutout nga pala kay Crisel Di Peo.
Shoutout kay Amigo.
Shoutout kay Anthony Ramos.
At shoutout rin pala sa isang YouTuber na si Jomer.
Shoutout sa iyo, Kuya Jomer.
<laughs> Natawa ko sa ginawa ko. Balik ka din sa may McDo ba yun?
Tama, mas nakakatawa yung sa akin. Kinuha sa McDo.
Si Dundun.
Oh,
yan mga kabady, nagtataka kayo ba? Dalawa na kami. Yung mga kabady, siyempre, yun talaga eh, yung sa kasama namin, lasing, <laughs> di na nakatayo.
Di na nakatayo.
Ayun yung video, oh.
Video sa taas, oh. Panoorin nyo na lang po.
Oh, wala nang audio dyan kasi masasapawan dito yan.
Po.
Kaya mga kabady, tandaan, like, comment, share, subscribe.
Hashtag SHOWOFFSCHANNEL para sa inyong comment at para sa shoutout. Ayun, hanggang sa muli, what's up mga kabady?
Yo!